Magandang gabi sa News Flash Report. Isang bahay ang niraid kagabi sa may Novaliches, Quezon City at napag-alaman na ang bahay na to ay hindi pangkaraniwan, kung hindi isang bahay aliwan. May report si Alex Sumang.
Yes, Ronald, tama ka dyan. Nandito tayo ngayon sa isang bahay sa Novaliches, Quezon City na kung saan ni-raid ng mga pulisya. Gulantang ang mga parokyano sa hindi inaasahang pagpasok ng mga pulis. Mga biyatilyo at minor de edad ang mga nakita dito. Isa sa mga nahuli ay si Christian Mapue ng Caloocan City. Bakit yung ginagawa nito, sir?
Medyo hindi na kasi kami okay ng misis ko. Kaya medyo naghahanap ng ibang putahe.
Eh, mukhang minor de edad yung kasama ninyo eh.
Hindi ko alam na minor de edad pala yung kasama ko.
Ronald, actually, nakatakas nga itong si Christian Mapoe. At kasama natin ngayon si Piotr Jacobe. Sir, ano pong gagawin nating aksyon sa taong nito?
Kasalukuyang pinaghahanap pa rin ng mga kasamahan namin ngayon. Nandoon sila ngayon, may operasyon pa rin sila. Kaya panawagan namin sa mga mamamayan dito sa lugar na to, tulungan nyo kami nang mahanap namin yung taong ito na pasimuno sa kalukuhan na ito.
Back to you, Ronald.
Salamat, Alex. Abangan ang iba pang detalye mamaya sa News Flash. Ito po si Ronald Del Rosario, nag-uulat.
Hindi ka nahihiya? Pinakita mo pa yung mukha ko. Pagdasal mo yung mga anak mo, hindi na mawalang dito. Hindi ka nahihiya? Ha? Huwag kang pupunta sa bahay.
Saan nga ako pupunta?
Ewan ko sa'yo. Papasok ka pa lang ng gate. Ano talaga kita?
Dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang. Huwag ka nang umalis. Umalis.
Dito ka lang pala namin matatagpuan. Ha?
Kanina, tinakasan mo pa kami kanina!
Ano?
Ano?
Ano, miss? Asawa ka niya o kabit ka niya?
Mayos ka ng salita mo, ha? Asawa niya ako.
Ayan.
Hindi mo alam kung anong pinagagawa nito?
Ano to?
Hindi, ngayon ko nga lang nalaman eh.
Ngayon, isama namin sa presinto to.
Kanina, tinatakasan mo pa kami. Para malaman niyo po yung kaso niya.
Basahin mo yan para malaman mo kung anong pinagagawa nitong tao na to.
Nakita ko na!
Hindi lang yan, marami pa.
Ano?
Basahin niyo po para alam niyo.
Ito nga, basahin nyo nga para makita nyo.
Ikaw po ay nasa Wow!